Hi guys! So may in-order nga pala kami. Nabuksan na namin siya. So ito yun. So may nakasulat dito guys. So 12 pieces
At meron din nakasulat dito, 12 pieces din.
Altare Mika. So 12, ibig sabihin 12 pieces na panty. May mga panty ko guys din ha.
Ayan siya. Hindi siya luma guys. Kasi tinan niyo naman, pag natin siya nasuot, diba, minsan natatanggal yung ganito.
So ito guys is talagang bago kasi may
Ang bango niya! It's very good.
pa tire pa siya. May M and H.
Hindi pa rin siya na ano dito.
Order kayo guys ng ganito para sa mga anak niyo, mga for something else.
Ayan.
For something else. So next naman ang akin. Super ganda ng mga item.
Siya.
And may pa-necktie din siya.
Ang ganda niya. Ang bango din. Oh my God. Siya meron siya.
Ang bango.
Di ba sa dala ko tayo natatanggal yung ganito? Ayan o, yung ganito niya, yung ano, para sa
Pasensya na kayo guys sa background namin. So nasa kwarto na kasi kami dito. Ito guys, may pa-necktie din siya. Neck ba? Tayo, ano to? Basta may patali din siya. Para halatang bago. So hindi kami naglagay nito guys.
ayan.
Ang mga
Ang bango, grabe.
ito na guys, kinakuha ko. Kasi meron pa ako dito.
So, ito naman tayo guys, yung brief. Ayan siya.
Night, night.
Maliit lang siya pero kasya siya sa akin.
Kaya ito
Kasi ano siya, pwede siyang iganito. Ayun o. Bilhin na kayo. Magkano lang, mga nasa ano lang to.
bango.
Oo nga. At hindi din kami ng ganito. Kasi meron siya dito ganito. Oh. Minsan natatanggal yung ganito.
Next guys.
Ayan, letter M.
Yes, next guys.
Kasi, Altamika.
Pasensya na kayo sa mga sound dun sa labas kasi sadyang maganyan ang pamilya namin. Sadyang maingay. Ang bango.
Ayan. May nakasulat siya minsan.
So, pare, partner-partner nga pala yan. Isang ganito is may katarlo pa din siya.
And ganoon din yung akin guys. So, ito nyo. Tingnan nyo guys. Ayan. Ito. Meron siyang kulay green to. Abangan nyo mamaya kasi kulay blue yung isa kaganina, di ba?
At saka, yes. So, tsaka ito guys na isang to is natanggal yung papel niya dito.
Ginamit, eh, ba't ano din ito? Ba't ganun? Ah, oo nga, tama. Ayan siya. Bango ha? <sighs> So, ayan siya. Ang cute niya. Parang siyang ano, briefing. Wait. Ayan. Ito yung green kanina, guys.
Maganda ang bango.
Ito siya, guys.
So, maiksi lang tong video namin guys ha. So, papakita namin lahat ng in-order namin. So, ito.
Ito, guys, yun, oh.
Oh.
Dalawa siya. Di ba, din?
At ito naman tayo. Blue.
Yes. And ito na siya lahat.
Ano yung lahat?
Yes.
12 piece ba yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12.
Ayan siya. Ang ganda niya, pretty.
Like that. Woo! Oh. So, papasok nga siya sa plastic at hanggang dito lang yung video namin.
Wow, ang bango niya. Ayan guys, yung mga kapartner na yan ha.
Like that, guys. Ito yung isa. At may partner sila dito. Pareha sila, same.
So, dyan sa camera guys, blue ang nakalagay. Pero ito, gray siya ha, gray. Gray ba? Patingin. Gray yan eh.
Gray nga, blue nga nakalagay dyan.
Bakit?
Para siyang blue, pero gray, gray talaga yung isa. Yan, oh, gray. Gray yan, guys. Gray, gray.
Oo nga, nag-iiba ng kulay siya. Tama dito din.
Dahil sa light.
Tama guys. Naging kulay green pero black to.
Bobo.
Ha? Ah nga, black. Parang ba't dito kasi lalo green?
This is, last na to, guys, is a black.
Black. Ah, black.
A black pa din. So, bye-bye!
Woo!
Woo!